Hi! Galing kami sa galaan.
Gubat to, gubat.
Gubat to, hindi to ano, city.
Mga gala eh. Mga gala. Oh.
Oh, si Edok yata yan.
Sabi sa'yo eh. Ito talaga may diferensya to eh.
O, di balik tayo doon.
Pupunta yan kay
Ano ba yan? Kung saan saan na tayo sumuot din ng gubat na eh. Gubat na eh, niyugan pa eh.
Guys, galing kami niyan sa paliligo sa ilog. Eh, bumalik kami kasi pupunta kami kay Kuya Riniel. Nandoon si Edok, doon kami sasakay sa top down niya pauwi. Kasi kung lalakarin namin pauwi, papuntang Bulacan, napakalayo talaga. Nauna na palang umuwi yung mga bata, sakay ng tricycle namin. Si Gong ang nagdrive, kaya kami naiwan. At inantay nga namin si Edok na dumating. Kaso, si Edok nung makasalubong namin, may dalang pakain ng baka. Kaya pupuntahan namin doon sa bahay ni Kuya Reniel.
Ay, ang dami ditong kalamansi. Ay, oh.
Kalamansi ba ito ba?
Kalamansian.
Ay, oo nga, yun nga, oh.
Ay, dami.
Ito, oh. Dami ng bunga.
Aso. Ah, ay, mamili kayo. Ano nga habol sa inyo? Aso o yung gansa? Mamili kayo. Gansa o aso?
Baka, para diretso uwi.
Baka.
Gara.
<laughs> Ano kayo?
Sundan niyo ako, ako yung leader niyo.
Wala, namamatakla ang din yung ano, oh. Yung lukban.
Hindi, yung ano. Tingnan mo nga din.
Ah. Ano ba? Diyos ko po!
Huwag ka nang mag-ano. Aba, wag na.
Pero may black eye yung baka.
Saan?
Ayun oh. May black eye.
Bakit may black eye? May black eye daw yung baka. Ayun nga. <laughs>
Guys, dito na kami ngayon sa bahay ni Kuya Reniel. Si Kuya Reniel nga pala yung may-ari ng gulayan doon, malapit sa amin. Ah, ayun siya, ayun. Yan si Kuya Reniel. Ang mabait na may-ari ng gulayan.
Ito, pati yan, pag naglilimlim, pati lalaki na limlim.
Silang dalawa.
Ang itlog pati yun ano, hindi ko nakikita itlog.
Ala, takot yan kasi hahabulin niya ng ano eh.
Awon sila patapangan.
Ang aso? Takot ang aso. Baka dumami.
Dumayo ng kape.
Sino?
Ano yan?
Ay.
<laughs>
Ang laki ng ano-ano.
Guys, ito asawa ni Kuya Reniel.
Kasama kami dalawang senior.
At po,
Sino?
Nauna na, yung tricycle, si Gonggo, si Gong,
pakape.
Sabi ko nga anak, manang, sino dalawa sa inyo kasama niyo?
Kape, kayo.
Si Ason, si Inay, tsaka si Manang.
Ha?
Ah, sinaasahan. Hoy, kami!
Ako?
Hindi kami.
Baba. Ah? Ano?
Ay, alam mo ba?
Oh. Ay, sir.
Ito talaga, may diferensya.
Guys, sa wakas, pauwi na kami. Goodbye!
Ayun o.